Ah, hello po, good morning po sa ating lahat. Welcome back sa ating YouTube channel. For today's video, isa naman pong tanong po natin pong subscriber na natin pong sasagutin. Ito galing po kay Luni Asturias. Shout out po siya dyan, kaibigan. Ang kanya pong tanong ay, ano daw po ang gamot sa sugat ng mga inahing baboy na mayroon na pong mga uod? So kayo po ay mahilig po sa pag-alaga ng mga baboy o kahit anong hayop pangkabuhayang pangagrikultura, mag-subscribe lang kayo sa aking YouTube channel, Ryan Patenio Agri Farming Family and Kitchen Adventures. So ngayong umaga po mga kaibigan, atin pong pag-uusapan yung tungkol po sa sugat ng ating mga alagang baboy, inahin man yan, biik man yan, fattening man yan, na nagkaroon na po ng mga uod dun sa loob ng sugat. Yung ating mga inahing baboy po mga kaibigan, kapag mayroon pong sugat natin pong makikita sa kanila, dapat atin po yung linisan agad. And then, kapag tayo po nagpapaligo sa ating mga alagang baboy, inahin man yan, mga biik man yan, fattening man yan, dapat kapag tayo po, kapag atin pong binabasa yung kanilang katawan, atin pong, uh, atin pong tingnang mabuti kung mayroon bang mga sugat, mga galis doon po sa kanilang pangangatawan. And then, kapag mayroon po tayong makita ng mga sugat, mga galis sa katawan natin mga alagang baboy, ito po ay atin pong padaanan ng tubig nang sa ganon, yung mga bakterya na nandoon po sa sugat ay mawawala po yan. Ang dahilan kasi po kung bakit po nagkaroon ng uod yung mga sugat nating mga inahing baboy, ito po ay dahil po sa mga langaw o bangaw na dumadapo po sa sugat po nating mga alagang baboy. Minsan kasi kapag yung sugat po ay nasa singit, yung sugat po ay nasa bandang dibdib, bandang liig, at hindi po natin nakikita, yan po ay atin pong mapapansin na lang na mayroon siyang sugat kapag mayroon na pong singaw o baho. Kasi kapag na-infected na po yung sugat doon po sa ilalim o doon po sa any parts ng ating mga inahing baboy na hindi po natin nakikita, yan po ay magkakaroon ng baho. Lalong-lalo na kapag mayroon na pong mga uod sa loob. Yung mga uod kasi, lalabas po yan sa sugat ng ating mga alagang baboy. Doon na natin makikita kapag yan po ay nahuhulog na sa sahig, yung mga kulay puti, kulay itim, na galing po sa sugat ng ating mga alagang baboy. Kaya importante talaga na atin pong uh, pinapaliguan ng ating mga alaga. Tingnan po natin yung kanilang katawan kung mayroon bang mga sugat o mga galis-galis. And then, para po atin maiwasan yung pagkakaroon ng uod doon sa mga sugat o mga galis ng ating mga alagang baboy, tayo po agad-agad ay mag-spray ng Combinex Wound Spray o kaya Quick Heal Wound Spray. Pero mas epektibo po yung Combinex Wound Spray doon po sa mga sugat na meron na pong mga uod po mga kaibigan. Kasi po, yung Combinex kasi, yung kanya pong penetration ay mas malalim.
Yung baho po ng medisina talaga po mga kaibigan ay aabot po doon po sa ilalim ng sugat kung saan po mayroon pong mga uod doon sa loob. Kaya kapag kayo po ay nag-spray ng Combinex doon sa sugat na mayroong uod, after uh, several minutes po mga kaibigan, dahan-dahan pong aakyat, dahan-dahan pong lalabas yung mga uod mula po doon sa loob ng sugat ng ating mga inahing baboy. Kapag yung sugat po ay bago pa lang o yung mga galis ay bago pa lang, mas importante talaga na ito po ay mas spray natin agad ng Combinex para yung langaw o bangaw ay hindi po makadapo doon. Kasi kapag yan po ay nadapuan na po ng langaw and then nadapuan na po ng langaw at saka mga bangaw, yan po ay magkakaroon ng itlog doon po sa sugat na sanhi po na magkakaroon ng uod doon po sa sugat nating mga inahing baboy. Kaya mas mabuti kapag mas bago pa lang yung sugat ay nai-sprayhan na po natin ng Combinex. Pero kapag hindi talaga natin nakita yung sugat kasi nasa ilalim ng singit, nasa ilalim ng leeg, sa dibdib, sa dede, at mayroon na pong mga uod yung sugat, ay pwede pa rin natin siyang uh, spray ng Combinex Wound Spray. Ang pag-spray po ng Combinex Wound Spray po mga kaibigan ay dapat paliguan natin muna yung ating mga alagang baboy. Nang sa ganon, malinis po yung kanyang sugat. And then, after malinis yung kanyang sugat, doon na po tayo mag-spray ng Combinex Wound Spray. Huwag po yung sobrang lapit. Dapat mga half a ruler or mga six inches po yung layo mula sa sugat. Nang sa ganon, yung pag-spray ng gamot at saka yung pag-spread ng gamot ay talaga pong makovered niya lahat yung sugat ng ating mga alagang baboy po mga kaibigan. Kaya ito po yung tandaan kapag mayroong sugat na bagong sugat pa lang o kaya may sugat yung mga inahing baboy nyo, alagang baboy nyo na mayroong mga uod, ang inyo pong i-spray ay Combinex Wound Spray po mga kaibigan. So yan po ating vlog ngayon. Sana po ako nakapagbigay sa inyo ng kaunting kaalaman po tungkol po kung paano ba dapat gamutin ang mga uod doon sa loob ng sugat ng ating mga inahing baboy po mga kaibigan. Hanggang dito lang po at maraming salamat po sa inyong panonood. Happy farming po mga kaibigan. See you next time. Bye-bye!